Ang alamat ng Bulkang Taal ay isa sa mga kilalang kwentong bayan na nagmula sa Pilipinas. Ito ay isang halimbawa ng tradisyonal na panitikan na nagsasalaysay ng pinagmulan ng isang lugar o anyong lupa, na madalas ay may kasamang aral o kakaibang elemento ng kababalaghan. Narito ang maikling bersyon ng alamat. Alamat ng Bulkang Taal. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon malapit sa lawa, may isang magandang dalagang tinatawag na Mayumi. Siya ay kilala sa kanyang kabaitan at kamodernahan, at maraming mga binatang nanliligaw sa kanya. Gayunpaman, si Mayumi ay walang interes sa kanino mang binata sa kanilang lugar. Naniniwala siya na ang tunay na pag-ibig ay darating sa tamang panahon. Isang araw, habang naglalakad si Mayumi sa tabi ng lawa, nakita niya ang isang gwapong lalaking nakasuot ng puting damit. Ang lalaki ay nagpakilala bilang Puno, isang mandirigma mula sa isang malayong bayan. Sa sandaling makita ni Mayumi si Puno, agad niyang nadama ang isang malalim na koneksyon sa kanya. Sa susunod na mga araw, sila ay palaging nagkikita at nag-uusap, at unti-unting lumago ang kanilang pagmamahalan. Gayunpaman, hindi lahat ay masaya para kay Mayumi at Puno. Isang matandang babae sa nayon, na kilala bilang Aling Marina, ay nagsabi na si Puno ay hindi isang karaniwang tao. Ayon sa kanya, si Puno ay isang espiritu ng kalikasan na nagtatanggol sa lawa at sa mga bundok. Sinabi ni Aling Marina na kapag nalaman ng Diyos at Diyosa ng kalikasan ang tungkol sa kanilang relasyon, magdudulot ito ng malaking sakuna. Hindi nagtagal, narinig nila ang balita na ang lawa ay biglang nagiging mapanganib, madalas na umuulan ng malakas, at ang lupa ay tila gumugulong sa galit. Natakot ang mga tao sa nayon, at sinisisi nila si Mayumi at Puno para sa mga pangyayari. Pinilit nilang ihiwalay ang dalawa, ngunit hindi nila kayang gawin ito dahil sa lakas ng kanilang pagmamahalan. Sa isang gabing madilim, dumating ang mga espiritu ng kalikasan. Hiniling nila kay Puno na umalis at ibalik ang katahimikan sa lawa, ngunit si Puno ay tumanggi, sapagkat mahal na mahal niya si Mayumi. Sa galit, ang mga espiritu ay nagtungo kay Mayumi at sinabihan siya na kung patuloy pa rin ang kanilang pagmamahalan, ang buong nayon ay lulubog sa ilalim ng tubig. Nag-isip si Mayumi ng mahabang panahon, dahil sa kanyang pagmamahal sa kanyang nayon at sa mga taong nakatira rito, pumayag siyang hiwalayan si Puno. Nagdesisyon din si Puno na umalis at ibalik ang katahimikan sa lawa. Subalit, bago siya tuluyang umalis, hiniling niya sa mga espiritu na huwag sasaktan si Mayumi at ang nayon.
Sa sandaling umalis si Puno, biglang sumabog ang isang bahagi ng lawa, at lumitaw ang isang malaking bulkan. Ito ang naging Bulkang Taal. Sinasabing si Puno ay nanatili sa loob ng bulkan bilang bahagi ng kalikasan, at si Mayumi naman ay naging bahagi ng lawa, na simbolo ng kanyang pagtanggap at pag-alis ng sakuna. Mula noon, ang Bulkang Taal ay naging sagisag ng kanilang di matewang pag-ibig. Kapag ito ay gumagalaw o sumasabog, sinasabing ito ang paraan ni Puno para ipaalala sa mundo na ang tunay na pag-ibig ay walang hanggan, kahit na nasa iba't ibang mundo man sila.